So what's up, what's up mga kumag, I'm back, ang inyong online judge. Walang iba kundi Judge Jinan. Okay guys, isa sa mga request dito sa FRBL, itong laban ni AZ, no? Erick D versus AZ, na ang nag-request mismo ng battle na to ay si Erick D, no? So shout out Boss Erick D. So nagtaka ako bakit 18 minutes lang yung battle, tsaka bakit wala si Boss Rayan. Yun yung mga pumasok sa isip ko eh. Sabi ko, bakit 18 minutes lang yung battle at bakit si Odeng lang yung host? <laughs> Wala, asan si Boss Rayan? So ayun yung una pumasok sa isip ko. So ayun, wala naman akong iba pang sasabihin dito. Siyempre yung Erick D, first time ko siya mapapanood. Si AZ naman, napanood ko na siya mag-perform ng live sa Motus. Hindi battle ah, hindi battle. Nag-perform lang siya ng kanta niya doon. Tapos first time ko mapanood si AZ sa battle ay yung Royal Rumble ng FEMC sa Motus, yun yun. Tapos ito pa lang yung pangalawang beses ko na makikita at mapapanood si AZ bumattle. So tignan natin kung anong klaseng battle at syempre tignan natin kung sino yung mananalo sa battle na to. So yun, mabilis lang yung battle. Tignan natin. Tignan natin kung may flosses ba, may dapa ba, may choke ba. Kasi ganito lang, 18 minutes lang eh. So ayun, shoutout ulit kay Erick D. Umpisa na natin to guys.
Erick D, Andaxan 5, let's go!
Yo, salamat sa pagtanggap, FRBL.
Yeah!
Yo, bago ako magsimula sa laban, ay uunahan ko na muna. Baka kasi gawin niya pang anggulo sa battle nang dahil sa clothing nakapasok ako sa liga. Yung zombie na naka-clothing, yung biro ko yung nagmukhang totoo. Joker ako sa tryouts, tapos sa battle ako magsiseryoso. Ano game?
Game!
Woo! Di lang basta battle fancy, singer din tong kalaban ko. Sa paglikha niya ng awitin ni si Moira ang inspirasyon nito. Pinagsabay niyang isulat yung akapela at kanta. Di mo ko maluloko, kaya kahit manalo o matalo, di na bago magpapaubaya naman to. Nung nalaman niya kami yung maglalaban, oo agad, bukang bibig kung iisipin. Pag pinakitaan ng motibo, ibibigay na yung sarili, di na para to pilitin. Mismong pangalan mo nagsasabi na madali ka lang kuhain kasi AC to get, kaya malamang madali ka lang tirahin.
Let's go!
Sobrang, sobrang excited na sa battle, kaya sa messenger pa na-react. Nagkamali lang sa spelling, puta bilis nagre-rebat. Yan yung walang pangundangan, gusto sulat tapos agad. Asahan mo pag ganun katulin, kadalasan ay pumapalpak. Anong i-angle mo sa akin? Yung mga nakaw mong dala, nagmamabilis ka pang sumulat pero sinusulatan ka nila. Pakimkim sa mga kilala, parang tatakbo ng politika. Binabayaran yung tagasulat para yung boto ay makuha niya.
Ganda mo pala.
<laughs>
Let's go!
Ganda mo pala. Gusto ko sana maging si Ramon. Kaso eksena'y mapuputol. Para siyang galing sa Quiapo, mukhang may magtatanggol.
Wow! Dang!
Sa kanilang eksena, pwede kang ipare sa gawain mo noon. Di ba marami ka ding utang, mukhang kukulangin ka ngayon. Puta, puta tapos yung sulatan, kopya sa sarili yung mismong kahulugan, walang tumatakbo sa isip, puro panlalait, pandadamay lang alam. Lahat ng sinabi ko sa round 1, tila ugali mo na yan. Pwes lahat ng sinulat mo ngayon, ikaw ang kabaliktaran. Porket walang makuhang reference, pinagtutukan yung mukha ko. Lait-laitin mo man na pangit pero mukhang maganda yung simula ko. Napanaginipan ko na yung mangyayari at yung prediction mo ay magbabago. Ikaw naman yung tututukan ko sa mukha pag di mo natanggap yung pagkatalo.
Unang banat para kay AZ, let's go!
Tang ina, solid yun ah. Rookie ba? Ano ba to? Debut battle ba nila to? So hindi ko kasi alam kung debut battle nila kasi walang in-indicate ang FRBL sa mga standings, no? So I'm not sure kung anong ano ba to, anong tawag dito, anong standing ng dalawa. Pero so far, nagulat ako sa atake ni Erick D kasi on point siya sa mga gantong klaseng battle MC kasi, no? Minsan may marami pang feelers, marami pang setup. Pero yung kay Erick D, on point talaga siya. Para kay AZ lang talaga yung writtens niya. Wala siyang ibang dinamay, hindi siya nagpaligoy-ligoy. On point, AZ, no? On point, AZ lang talaga yung patama niya. Kay AZ lang talaga yung mga suntok niya, yung writtens niya para kay AZ lang talaga. So, nagustuhan ko yung atake ni Erick D dito. Hindi siya nagpaligoy-ligoy, walang feelers. Atake kay AZ, atake kay AZ. So, lahat yon pasok, no? Pasok yon. Kaso nga lang, although malakas, no? May malakas na linya si Erick D papunta kay AZ, kaso nga lang, parang may kulang, no? Even malakas na yon, andun na yung punto, pero parang may kulang, no? I think kulang sa impact, kulang sa DN, no? Hindi ganun yun eh, kulang sa DN, kulang sa impact. Andun yung suntok, no? Malakas yung suntok pero parang may kulang na. Kumbaga hindi natin masasabi na tinapos na niya yung battle dun sa mga lines na yon, no? Yun yung napansin kong kulang. Pero overall, maganda naman yung setup, maganda naman yung mga patama, maganda naman yung mga punches, pero still may kulang kay Erick D. Di ko alam kung ano yung kulang, pero basta may kulang talaga doon. I think sa Hindi ko kasi matukoy kung ano yung kulang eh. Pero I think ito sa tingin ko ano, yung pagkakaroon ng sunod-sunod na haymakers o sunod-sunod na mabigat na linya. Yun eh, yung may hinahanap kasi akong punchline, may hinahanap akong punchline, may hinahanap akong suntok. 'Di ba? O ulitin natin ha, pumapasok yung mga suntok ni Erick D. Klaro yon, sapul si AZ doon, pero ang sabi ko nga kulang yon, hindi yon enough para matalo, no? Even hindi pa nag-spit si AZ dito, feeling ko kulang. So tignan natin, i-judge natin siya ulit after makapag-spit si AZ dito. Baka dito ko mahanap yung ine-explain ko sa inyo. So tignan natin.
Go! Ayan na.
Mahina daw ako. Bakit ka pa bumaba dito? Tanza to Floodway, ginagawa mo? So lalaki ka na pala.
<laughs>
Tanga, huling kita natin, may kaparties lang kita, pati panty ko sinusuot mo pa. Kaya ka ba sumali sa liga para patunayan na hindi ka paminta? O kaya ka lang nandito sa battle kasi alam natin dito madami kang mamumulestya? Halatang excited si Gago sa battle na to. Halatang excited sa battle na to. Masyado mo namang napaghandaan yung umpisa ng loose streak mo.
Oh!
Oo, chick to but not basic, bro. Kaya kung akala mo makakaisa ka, just keep dreaming though. Di puta! Artista daw tawag sa kanya. Putang ina, inuto ka lang umarte na parang tanga, natuwa ka ba? Brainless slave din ang peg ni Mima. Literal na may brain pero less sa tira. O less sa tira kasi siya patira. Anong feeling na masakit pa yung puwet mo sa battle, makaipon ka lang na magandang pambara? Bara, tira, tangina si tanga nag-recycle ng bara para sa battle, magmukha siyang may tira.
Oh!
Nag-friend request pa si tanga. Pinilit pa ako na i-accept ko siya. Anong feeling na naghahanap ka ng butas sa butas pero nabutasan ka?
Oh! Damn!
Tinanong pa ako kung tapos ka na ba?
Okay, nagets ko na. Nagets ko na. Masasabi ko na sa inyo kung ano yung kulang sa performance ni Erick D. Delivery. Yun yun. Ayun na. Nakita ko na kasi napansin ko kay AZ eh. No? Nakita ko kay AZ yung delivery. So, ayun na. Nasabi ko na sa inyo kung ano yung pinakakulang sa performance ni Erick D. Kasi nga sabi ko nga sa inyo, andun yung suntok, andun yung mga punchline, andun yung mga haymakers. Pero feeling ko may kulang, 'di ba? Sabi ko nga may kulang sa impact, kulang sa diin. So di ko ma-distinguish yung una kung ano yon. Pero yun, since Sabi ko, i-judge natin siya ulit after mag-spit ni AZ. Pero hindi pa tapos si AZ dito, alam ko na kung ano yung kulang doon sa performance ni Erick D, no? Delivery, no? Kulang sa delivery. Siguro kung maayos niyang nadi-deliver yung mga punches, yung mga haymakers niya, sobrang solid nun kasi direkta yung mga linya niya kay AZ eh. So, kung natapatan ni Erick D yung writtens niya mismo ng solido na mga na performance, solido na mga delivery, alabang magko-complement yun eh. Mas solid pakinggan yun eh. Pero yun yung kulang sa performance ni Erick D, yung delivery. So, yun naman yung nakita ko kay AZ. Yung ganda ng delivery niya dito.
Anong feeling na naghahanap ka ng butas sa butas pero nabutasan ka?
Oh! Damn!
Tinanong pa ako kung tapos ka na ba? Kasi ako nagkakabisa na. Tongina, hindi ko kailangan sulatan ka kasi sa larangan na to hindi ka kilala.
Aray!
Naalala ko sabi ng mama mo, umuwi ka, nung college ka, umiiyak ka. Eh tangina, sinong hindi magaguidance, eh nangopya ka na, nanutok ka pa? Tingnan to, hindi mo ako matatakot. Wala akong pakialam kung magalit ka. Hindi ako mararattle sa aggressiveness mo, lalamunin lang kita. Sige nga, sabihin mo aggressiveness. Hindi mo kaya, bulol ka sa S. <laughs> Sumusubo din naman ako, kagaya mo.
<laughs>
Pero di, magkaiba tayo ng forte kasi nilulunok ko na buo yung dinudura mo. O baka mag-isip ka ng iba. Mainit na kanin yun, baklang sirena. Mukhang mapapasarap yung kain ko kasi ulam ko, pugita, poging, baklita. Magiging cooking show tong liga. Malaboy loro to maghain ng linya. Gagawin lang kitang appetizer dito. Tawagin mo akong master chef ng bara. Oo, chef, pero hindi cheap, kumara. Kaya walang bisa yung kinabisa mo kung sa pagsusulat sa iba mo inaasa.
Walang banat!
Mahirap yung round 1. Magkaiba sila ng atake dito. Si Erick D, more yung writtens niya, para masasabi ko na para kay AZ lang talaga yon. On point, direkta. Pero ang pinakakulang sa performance talaga ni Erick D yung delivery. Kulang eh. Kulang sa DN talaga yon. Yun talaga yung masasabi ko. Kahit ulit-ulitin ko yung battle na to. Sa round 1 ah, yun talaga yung nakita ko. Malay mo sa round 2 mag-iba. Tapos pagdating sa round 1 ni AZ, andun yung performance na gusto kong makita. Pero yung mga banat naman ni AZ dito is hindi ganun kabigat. No? Kung i-compare natin yung writtens ng dalawang MC, mas papaboran ko siguro yung Erick D doon. Kaso sa performance naman, AZ naman yun. So, nahihirapan ako kasi magkaiba sila eh. Wala akong Wala akong makita na nilamang ng, kasi lamang si Erick D sa writtens or sabihin natin sa mga punches or tsaka sa mga direct na punto eh. Si AZ naman lamang sa performance. So, ang hirap ang hirap i-balance nun. Ang hirap kasi si Erick D, ang kulang sa kanya performance, which is ayun naman yung naging malakas kay AZ, yung performance niya, yung delivery niya. Si Erick D, maganda yung punto, maganda yung mga punches. Si AZ naman, medyo hindi ganun kalakas yung mga writtens niya. So, nahihirapan ako kung paano ko i-judge yung round 1, pero may dalawa akong choice, no? Pwede kong ibigay kay AZ yung round 1 or pwede kong itabla. Yun lang yung pinag-iisipan ko. Pero ayoko naman maging unfair sa both MCs. So itatabla ko muna yung round 1 kasi di pa ako makapag-decide dito. Malakas si AZ sa ganito. Yun naman yung kinahina ni Erick D sa ganito. Malakas si Erick D sa ganito naman. Tapos si AZ naman, yun naman yung kinahina niya. So itatabla ko muna yung round 1. Round 2 tayo.
Erick D,
Score natin ng 8 puntos yon. 8 points both.
let's go!
Pati yung pag-acting ko sa motos, kanyang pinupuna. Kaya mo sa susunod na may gagawin kami doon, leading lady na kita.
Let's go!
Oh, narinig nyo na yung bara. Anong pinakamalakas doon? Eh, napredict ko na yung ibabanat, may ilalakas ba yun? Dalawang MC na agad, nahulaan ko ngayong taon. Gaya sa finals ng Moto, si 30 yung magkakampyon. Yo.
Yeah.
Anong pakiramdam na masikip na sa'yo yung mga pansexy mong damit? <laughs> Naitambak niya tuloy yung mga shirt niya at mukhang di na gamit na gamit. Pero sa sikip, marami pa rin nakakapasok kasi nakakaakit, pati yung tomboy nakakasingit kaso kamay ang gamit. Malaneneng B, malaneneng B, kaso tumaba. Kaso tumaba sa mga customer kung saan na siyang pumupunta. Malachitcharon pag kinakain siya, di lang basta walk, puta may pumipick up pa. Didiretso sila sa Sogo, doon pa lang sa entrance, puta, nagche-check-in na sila. After 1 month ay nabuo, kasi sa tuwing exit sa hotel, paglabasan, sabay pala. Pero kung magmamalinis, di na po pwede yun na. Madumi ka rin ang titignan sa gawain mo, hindi sa panghusga ng iba. Sabihan mo man ako nakakadiri sa panglalait mong dala, ano pa kaya yung binabo yung buong pagkatao niya? Ano pa kaya yung binabo yung buong pagkatao niya?
Nako po.
Go, Paldogs.
Hindi, joke lang.
Ay, wait, nag-choke.
Iuwi na kita.
Dami kasi na ano. Maganda yung bara kong yun. Tignan mo naman.
Awit, nag-choke.
Tayo, tayo, tayo. Pangalawang banat.
Tang ina, blackout yun, men. Ang ganda na ng umpisa niya eh. Ang ganda na ng umpisa niya pero blackout talaga. Tang ina, nawala. Nawala si Erick D doon. Round 2.
Kay AZ, let's go!
Diba? Sa baba ng IQ mo, pati bara mo, nakalimutan mo.
Aray!
Di pa ako nag-uumpisa, mukha akong natutunaw dyan sa kinalalagyan mo. Iba talaga pag utak ginamit sa liga kaysa forma. Ayos mo manamit, utang mo, bayad na ba? Balita ko yung sapatos mo, hulugan pa. Hilig mo sa hulugan, pati dito, laglag ka.
Uhuhuhu. <laughs>
<laughs> Oo, bakla ka lang, babae ako.
Tang ina.
Uulitin ko, bakla ka lang, babae ako. Kung dog style battle to, malamang may chance kang manalo. Yung chance na yun parang privilege mo dito kasi kahit no pets allowed, lusot ka kasi ikaw yung pet na paborito. Paano di magiging paborito? Eh lahat sa'yo, pabor rito. How ironic na ikaw yung fave pet pero dinodog show ka lang ng bago.
Aray!
Pag rumibat ka ng may mura, bawsi ka sa akin. Kaya huwag ka na mag-effort, tanga kasi bonus round ka lang sa akin. Para malaman mo, try out pa lang, diretso na sana akong finals. Kaso nga lang, si Rayan gusto pa akong bumatel sa gagaya mong rapper na taga-hype dance.
<laughs>
Safe, no? Umanggulo ka na sa profile pic mo, magulo pa rin kuha ng anggulo mo. Grabe naman magulang mo, nasarapan na sa paggawa, di pa inayos paghulma sa'yo? Kulit ng lahi na neto eh, no? Half Chinese, half Mongoloid. Ang inang yan. At kinakabahan pa daw bumatel si Loco. Ako ba lokohin mo? Bumatel ka na? Kaso dalawang beses kang natalo. Iinom daw siya agad ng Red Horse pagdating dito. Napredict na ni Gago na panalo na ako kaya siya kabado. Tama naman ginawa mo. Kasi mas masakit talaga nang natalo ka ng babae sa battle kaysa masipa ka ng pulang kabayo.
Ooh!
Gusto mo pa ba?
Masakit.
Unang banat, Erick D, let's go!
Ah, time na pala. So, time na pala. So, ayun. Sa performance na lang talaga. I think kahit hindi na natin masyadong i-count yung, actually parang bonus na lang yung mga punches or haymakers na inispit ni AZ doon. Pero sa performance, kitang-kita na doon na nakuha na ni AZ yun. Bigyan ko ng 6 points si Erick D doon. Eh, alam niyo naman, no? Pag blackout or choke talaga totally, pinaka worst na score is 6 para sa akin. Pinaka mababang score is 6. No? So 8 and 6, 14. Mayroong 14 si Erick D. Round 1, tinabla natin yon kasi hindi natin makitaan ng category na pwede maglayo sa dalawa. Pero pagdating sa round 2, kitang-kita na yun sa performance. Lamang na lamang si AZ doon. Tapos naging bonus na lang yung mga punches at haymakers ni AZ na kumonekta kay Erick D. So ayun, mabilisan na lang AZ sa score na 8. So 8-6 in favor of AZ. So 16-14. Round 3.
Unang banat, Erick D, let's go!
Masakit daw na matalo. Masakit daw matalo ng babae. Yan yung kanyang tinalo.
<laughs>
Wala kiligin, boy!
Let's go, let's go!
Game, round 3, round 3.
Game!
Tila babae na sagi, babae kalaban. Wala nang masabi, di na nahirapan. Kung sakali man dami, di natatamaan. Walang mga info na napag-usapan. Kalaban sa easy, walang personalan. Sa mga nasabi, hayaan na lamang. Sagot mga viewers kung katotohanan. Ang Daksan 5 yung biglang pasok ni Erick D dito sa liga. Buti yung pinakita kong komedya nun gumana. Sa matagal ko na di pag-battle ay nangalawang na ng sobra. Salamat Kuya Rian sa muli kong pampagana. Ngayon pag-usapan natin yung ex mo na sinaktan ka ng gusto. Pinagpalit lang sa may pera pero yun na rin ang iyong gusto. Ipagpalit ka sa ibang babae na mayaman, at least doon ay totoo, mahilig ka kasing magyabang ng mga bagay na wala naman sa'yo. Galing kay ex, piniplex, tapos sa lalaki doon niya ipagyayabang. Kasi yung gamit parang si ex, inaangkin mo yung galing lamang sa hiram. Kuwang-kuha mo yung galing no nagkaroon na ng agawan, biruin mo nakuha ka agad sa isang iglap na hindi ka man lang niligawan. Pinili mong magdusa nung tuluyan kang nilisan, sa ugali mo at yabang ay nagawa ka niyang iwanan. Pinili mo pa rin yung landas sa iyong mismong kapalaran, nasaktan ka man o hindi, pero para sa akin ay wala siyang kasalanan. Lahat ng pabor ay nasa inyo ng mga babae. Pag kayo nagbisyo, ayos lang. Pag sa amin, hindi po pwede. Pananakit, pagluloko sa inyo lahat nakadepende. Samantalang kami ano? Sumagot ka! O ba't wala ka nang masabi? O baka magrebat na may bago na akong karelasyon. Solid na partner yon. Kasi yung way ng give and take, di mo na partner sa relasyon. Sige, magpakasasa ka lang palagi at sulitin ang panahon. Daan-daan sa'yo lalaki, kaya pabago-bago, taon-taon.
Ano naman tayo sa ganun? Ano, kada round, isa-isang angle, di mo pa nakuha yung punto. Hindi ako yung pistolerong sa katauhan mo ay nagbuo. Magiging saysay ko sa laban natin, mabibigyan din ng halaga. Kasi sa susunod mong battle ay may sisirain na sila. Round 1, tinira ko si AC gamit sarili niyang larawan.
Okay.
Round 2, pinamukha ko lang ng mababang uri at madali ka lang bayaran. Round 3, ito na yung ender mo, sagot sa iyong mga paglisan. Matatapos na yung battle gaya sa poster, sabay na kayong magpapaalam.
Okay. Round 3 nawala na yung effectivity. Pati yung yun naman, kung sa round 1 and 3, I think same yon sa performance. Hindi pa rin ayun yung hinahanap kong delivery. Tapos sa content naman, hindi na ganun ka-epektibo yung ginawa ni Erick D doon. So, sayang lang yung round 1. Yun yung strongest round niya para sa akin. Kaso still, may kulang dun eh. Kung sabi ko nga, kulang sa performance, kulang sa DN, kulang sa impact, no? Kulang sa delivery. Yun talaga yung pinakakulang. Then, pagdating sa round 2, choke. Pagdating sa round 3, although nakabawi siya, na-perform niya ng maayos yun, pero still, kung ano yung concern ko sa round 1, ayun din yung lumitaw na concern ko dito sa round 3. Kulang sa DN, kulang sa impact, kulang sa delivery. Tapos yung mga punches at haymakers niya hindi na naging ganun ka-epektibo. Siguro dala nung choke niya sa round 2. So nawalan siya ng kumpiyansa eh. Feeling ko nawalan siya ng kumpiyansa eh. So ayun. Bigyan ko ng 7 points si Erick D sa round 3. I-score na natin to. So 22, 8, 6, 14 plus 7, 21 pala. So yun, tama. Tama ba? 21. So 21 points para kay Erick D. Si AZ kanina meron 16. 8, 8, di ba? Okay, round 3.
Unang banat, AZ. Let's go!
Sabi niya kanina sa first round niya, nagbabayad daw ako ng bara. Tapos ngayon nanghihiram naman ako ng gamit. Ang logo-logo mo, pre. Ungas, abutin ka ng malas! Dahil bawat linyang bibitawan ko dito siguradong matalas. Ako hinasa ng panahon at karanasan, kaya sa akin wala kang takas. Rinig ko ang kaba mo at kabog ng iyong dibdib. Hayaan mo, mawawala din yan pagtapos kitang gilitan ng leeg.
<laughs>
Akala ko kilig na.
Pero hindi talim ng espada o katana ang pinupunto ko dito, kundi katalasan ng pag-iisip na hindi sa paaralan tinuturo. Kaya matuto kang gumalang, alamin kung sinong dinuduro. Ika nga ng matatanda, mag-ingat, baka ika'y manuno. They call me demigod, babae pero semi-thug. Kaya subukan mo akong angasan, agad-agad kitang ibabalibag, iuwi kita sa kabitang nasa body bag.
Whoa!
Ang pagsalitang under construction sa'yo, kagaya ng nasa cover photo mo. Bukod sa hindi ka pahubog at hindi mabisa yung structure mo para kalabanin ako, under ka pa ng taga-construct ng linya mo. There's always a room for improvement, sabi nga nila. Pero pagkatapos ng battle na to, yung room na para sa'yo, ako mismo magsasara!
Oh!
O baka ihambing mo rin ako kaya Tiluxuria. Incomparable kaming dalawa kasi bukod sa hindi kami magkamukha, isusunod ko siya sa'yo sa liga.
Aray! <laughs>
May sarili tong anyo, dito mala unyango. O maglalabas ng rabbit sa magic hat kasi di ako clown kagaya mo. Kaya kung akala mong masisindak mo ko, tangina mo! Dito basta-basta babae lang pre-AC to underrated fancy kalaban mo!
Oh!
Time.
Time na tayo, mag-ingay para sa laban ng FLOODWAY Rap Battle League ang Daxon
Okay, yun, performance wise na lang talaga yung pinaka naging basehan ko sa battle na to. So yun, AZ. AZ yun. Consistent naman si AZ from round 1 to 3. Yung performance niya nandun. Yung diin ng pag-spit or pag-deliver niya ng mga linya niya nandun. Medyo ano lang, bitin lang ako sa mga haymakers tsaka sa mga punchline tsaka sa mga direktang suntok para kay Erick D. Nandun pero kulang eh. Pero sa performance, kitang-kita yon na kay AZ yun. So ayun. 888 para kay AZ from round 1 to 3. Consistent naman siya. Hindi naman siya nawala doon. Ang ganda ng performance, ang ganda ng delivery. Yun talaga yung pinaka napansin ko sa delivery, yung delivery niya talaga. So yun, 24-21 in favor of Erick D. In favor of AZ. Round 1 tabla, round 2 and 3 para sa akin AZ na yon. Nag-choke si Erick D sa round 2. Round 3 naman, bumaba yung intensity, bumaba yung aggressiveness. Then pagdating sa round 3, round 1 to 3 ni AZ consistent. So 24-21. AZ.
5. Sa Safe House kami ngayon. Ang laban, Erick D versus AZ. Magingay isa pang beses para sa laban na yon. Yeah! Pero ang boto ng hurado, 3-0 para kay AZ.
Salamat, salamat. Shoutout ko FRBL. Ayun, pag-try out ko, go na daw, laban na daw.
Surya, magsulat-sulat ka na.
Thank you. <laughs>
Try out. Sa try out pala to.
Salamat pa din, ano, congrats. Nakalimutan natin, bawi tayo sa susunod. Salamat sa lahat ng ano, sumuporta.
Judges, judges.
Yo, Jesu, shoutout Top Tier, shoutout FRBL, shoutout Motus. 3, 2-1, <laughs> 2-1 binigay ko para kay ano, kay
AZ.
AC. Kasi yung round 1, nakuha ni Erick D, pero yun nga, round 2 kinapos siya, round 3 kita naman natin.
Okay.
AC.
Ano? Ikaw?
Sige. Yo, Cong TV Power. Ang boto ko kay A2C, round 1 kay ang pangalan nun, Erick D. Kay Erick D, nandun yung momentum niya. Pero pagdating nung round 2, nag-choke siya. Tapos ibang klaseng aggressive na yung kay AC.
Yes.
Hanggang round 3, nakuha niya yun. So, 2-1 para kay AC.
Yo Wish, ang kanang matika, binoto ko si AC. 2-1 pa, yung 1 nakuha ni, yung round 1 nakuha ni Erick D. So yung round 2 tsaka round 3 nakuha ni AC. So binoto ko si AC.
Okay, so ayun yung hatol ng tatlong judges natin. Agree naman ako doon na binigay nila yung round 1 kay Erick D. Sabi ko nga sa inyo sa ano ko, sa review ko or sa breakdown ko, may kulang, nakulangan lang ako sa performance ni Erick D doon kasi kulang sa delivery, nakulangan lang ako sa delivery. Pero andun yung content, eh, andun yung punches, andun yung punchline, andun yung haymakers. Pasok yun, pero may kulang lang kasi nakita ko yun kay AZ, yung ganong performance, yung ganong delivery nakita ko sa kanya. So yun, tinabla ko yung round 1. Kaya, pero ganun pa man, 2 and 3 naman binigay nila kay AZ, which is ayun naman din yung binigay ko kay AZ, no. So ganun pa man, okay pa rin naman yun. So ayun, shoutout kay Erick D, bawi sa susunod na battle, Erick D. So ayun, shoutout, oh, shoutout, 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 shoutout sa'yo, Erick D. Sana mapanood mo yung review ko sa battle mo na to. So ayun, kita-kits tayo sa next na battle mga kumag. Peace out.